Buenos dias! I'm back again for another Walk the Talk session dito sa entrance ng subdivision namin. And today we are going to talk about the ito <laughs> nakita ko announcement ng SMNI na nagagalit sila na may mga tao daw ay ginagamit yung kwan, yung SMNI or the name of Pastor Apollo Quiboloy, the name above all names, na punta tayo dito sa kwan namin sa nursery para maiba naman ang view, ha? Okay, nagagalit <laughs> sila, naglabas sila ng announcement dahil ito mini forest namin dito sa nursery ng subdivision. Nagagalit sila dahil marami daw tao na nagtatayo ng mga Facebook pages na humihingi ng pera, <laughs> donation in the name of Apollo Quiboloy. Natawa ako dito dahil parang <laughs> this is the thief, alleged thief, kasi yun naman ang sinasabi ng mga miyembro niya na nagtestify sa Senate na ninanakawan yung mga pera nila, pati bahay nila nareremata dahil kinukuha yung sweldo nila. Yung mga OFW sa Singapore binibigyan ng 1.5 million quota in a few months para ma-contribute sa puwera sa 10%, i-contribute sa Kingdom of Jesus Christ, at kung hindi nila magawa yun, syempre sila aabono, kaya naremata yung mga bahay nila. So that is clear case of swindling, that is clear case of pagnanakaw. So this is a case of yung magnanakaw galit sa kapwa <laughs> magnanakaw <laughs> na kumbaga parang karma na una sila ang inaakusahan na nagnanakaw, ngayon naman galit sila at naglabas sila ng announcement sa mga tao na inakusahan nila na nagnanakaw rin. So, <laughs> how ironical, no? So, ito yung nursery. Ito yung nursery namin dito. Ikutin natin, ha? So, What an irony, di ba? Yung kongregasyon that is being accused of panluloko sa mga miyembro, pangguguyo sa mga miyembro, is now crying foul dahil naluloko daw sila ng mga tao na nagsasamantala. Na kasi ang mga tao alam na na kumukolekta sila ng pera, alam na na pera lang ang nagpapatakbo sa kuwan nila, sa kulto nila. Kaya sinasamantala rin. At in relation to this, hindi nga natin na-vlog ito pero ganito rin naman ang case ni Vice President Sara Duterte na naglabas rin sila ng mga announcement. Kinokondena nila na yung mga tao na nangongolekta in the name of the Vice President or Office of the Vice President. So, di ba nakakatuwa ito na marami rin tao sinasabi na good morning, she is also engaged <laughs> sa pagnanakaw daw ng pera ng bayan kasama na yung 650 million confidential funds for the year 2023 at ganun rin yung magandang view dito. Check natin dito. Medyo mababa lang. Piggery ito. So yung inakusahan rin na hindi lang yung hanggang ngayon pinapa-account pa ng tao kung saan napunta yung 650 million confidential funds as well as the 125 million confidential funds hiningi niya kay Marcos, ay ito pala barracks ng mga boys in year 2022 na winidraw niya in just 11 days or at the rate of 11 million per day. So nakakatuwa, both ito pa naman si Sara, sinuportahan recently si Quiboloy. So pareho sila are now victims daw, biktima daw sila ng swindling rin daw or panggagancho ng mga tao na kumukolekta in the name of the office of the Vice President or in the name of may mangga na, oh, Pastor Apollo Quiboloy. So, yung mga tao kasi eh, alam na itong mga organisasyon na ito ay pera lang talaga ang, or even the office of the Vice President ay pera lang talaga. Sa case ng Office of the Vice President, pera, hindi public service ang priority sa opisina. At in the case of Apollo Quiboloy, pera, politika, power, Carnal knowledge or carnal interest sa mga babae nire-rape niya. Ang at more than evangelization, more than the propagation of faith or promotion of faith, ang priority ni Quiboloy. Kaya they are also taking advantage na isa, alam nila itong mga organisasyon ay pera lang or itong opisina ni Sara or this is also reflective about the view ng tao sa Office of the Vice President at sa kulto ni Quiboloy. Kumbaga ang tingin nila dito sa mga organisasyon nito ay itinayo lang para kumita, para lokohin ang tao sa pera. Kaya ginagawa nila rin. Kumbaga ini-exploit nila. Sumasakay sila sa money-making machine o money-making venture ng Kingdom of Jesus Christ and the Office of the Vice President. Yan. <laughs> So, yeah, this is now the thief. Ha, stealing from the thief. <laughs> Siguro sinasabi nila, ang dami nyo ng pera, kami rin. Paano naman kami? So, kumikita na rin sila. At pangalawa, pinapakita rin ito na alam nila, ng mga manloloko na ito, na marami talagang bobong Pilipino na sumusuporta pa rin kay Sara Duterte kahit halatado na na hindi talaga public service ang pakay niya, or sumusuporta pa rin kay Quiboloy. Morning! Morning, morning. Kahit halatado na na it's just a financial scheme. Walang talaga, pera-pera lang. Walang personalan, walang spirituality. It's just money, money, money. Nakita nyo naman yung video ni Arlene Stone nung plinay niya na pinapagalitan ni, morning, pinapagalitan ni Quiboloy yung mga miyembro niya. Dahil sabi niya, kayo, mga highly recommended kayo ng mga sa lugar nyo. Magaling kayo mangolekta noon sa Pilipinas. Kaya ginawa ko lahat. <laughs> Inamin na niya na nag-human trafficking siya for money. Kaya ginawa ko lahat. Kasi kung magagaling ito sa mga religious organizations, mahirap pa ang tsansa nito makapunta sa Amerika. Dahil grabe-grabe dyan, ipatitingin pa rin yung mga tulad kami. Bago kami binigyan ng 10 taon na visa, Lahat ng mga bank records namin, kasi titiyakin hindi ka babalik eh. Titiyakin hindi ka pupunta doon para magtrabaho lang. Eh, ito sila, binaviolate na nila yung mga visa requirements ng Amerika. At the same time, binaviolate nila yung wala silang work visa pero nagtatrabaho sila through begging for Quiboloy. So ito si Quiboloy, pinadala sila kasi magaling sila manghatak ng koleksyon dito na nami-meet nila yung quota nila. Pagdating doon, nire-rape sila kasi wala silang choice. Hawak-hawak ni Quiboloy yung mga passports nila at saka mga visa nila. So, ngayon, hindi na nakakabalik doon si Quiboloy. Iyak siya kasi mukhang iniwanan na siya ng mga ito. Ya, kung hindi man tuluyan iniwanan, pero kumbaga hindi na sila ginagawa yung trabaho nila. Kasi ang feeling nila, wala na. Wow. Ako na si Quiboloy. He has no more chance of going back to the US kung saan wanted siya. Kaya what for pa sila susunod kay Quiboloy? Kumbaga siguro nagbe-beg pa rin pero hindi na kasing agresibo noon yung gusto ni Quiboloy na halos wala na silang tulog. Matutulog sila sa mga bus station na lang. Matutulog sila sa mga bus stop. Basta lang habang gising sila, jingle lang pahinga. Panglilimos ng panglilimos ang ginagawa nila, house to house, nagbebeg. So ngayon, <laughs> wala na silang takot. <laughs> Wala na. Hindi na yan makapunta sa atin. Hindi na tayo pwede habulin yan dito sa Amerika. Swerte, ha? Swerte kasi kahit hindi kompleto yung papers nila na papunta sila dyan sa Amerika, yung iba dahil through fake marriages, di ba? Mayroon isang witness na in-expose niyan na fake marriages para ma-facilitate yung entry nila sa Amerika, illegal entry or done through human trafficking. So, nandyan na sila. So, habang nandyan na sila, <laughs> hindi na sila takot kay Quiboloy kasi hindi na makapunta dyan si Quiboloy kahit sa Canada, kahit sa Singapore, China na lang ata pwede puntahan nito. Kung saan siyempre mas malakas siya kaysa yung Federal Bureau of Investigation. So, yan na lang pwede niya lugar puntahan. Kaya, kuha na talaga. Papabagsak na itong kingdom ni Quiboloy kasi inamin niya, he needs 47 to 50 million a month. Mantakin nyo ha, yun on top pa yun. Sa begging lang yun, on top pa yun sa mga 10 10% na tithe sa mga miyembro, at puwera doon, meron pa mga contribution yung sinasabi ko na 1.5 million according to one member na meron sila buwan na parang blessing months daw yun around the period ng December, ng kwan ata, September to March, ganon, blessing period, kaya dapat maka-raise sila ng 1.5 million. So siguro, pwede natin sabihin, mga kumikita yan si Quiboloy siguro mga 300 to 500 million a month. Kung totoo yung sinasabi niya na 7 million ang members niya. So ngayon, paliit ng paliit na yan kasi marami ng miyembro na hindi natakot sa kanya at na-realize na hindi pala siya Diyos. Kumbaga, kung miyembro ka, ma-realize mo, how can Quiboloy protect me? He cannot even protect himself. Paano siya maging Diyos kung takot lang siya sa isang babaeng chairman ng Committee on Women and Children? So, hindi yung iba, either umalis na or naging inactive na or hindi na nagko-contribute ng pera or hindi na nagbe-beg para sa kanya. So dito, mababaksak yan empire niya na yan, financial, kasi it's nothing but a financial empire lang talaga. So dito ang pagbaksak ni Pastor Apollo Quiboloy. So ito. And before we end guys, kasi humihingal na naman si Vat, nakita nyo naman, hilly itong lugar. I-correct ko lang pala yung sinabi ko nung una, yung COPD. Kasi yun nga dahilan na humihingal tayo kasi meron tayo COPD. Ang meaning pala nito, naalala ko, chronic obstructive pulmonary disease. <laughs> Yung mga doktor siguro nagulat kanina sinabi ko cardio. Ha? Chronic obstructive pulmonary disease. So yan yung medyo barado yung lungs natin because of my long smoking. Pero hindi naman ito kwan talaga, delikado, hindi naman kaya ako kailangan ng operasyon. Meron lang ako iniinom na inhaler. Kaso lang parang bumalik siya yung sakit na ito kasi hindi kami nakabili ng supply, parang naubusan ng supply. Siguro maraming mga kagaya ko, lalo na yung mga na grabe yung paninigarilyo noon, na siguro bumili, nag-stock up para sa bakasyon. So naubusan kami. Na Ultibro ang pangalan eh. <laughs> So wala tayong nakakainom. Pero okay na naman na hindi naman ito nakakaapekto sa mga, tulad ngayon, naglalakad pa rin tayo, nagja-jogging pa rin tayo. Yun lang, medyo hingalin lang tayo. Kasama na pati yung kwan ni Bat.
Asthma. Pero okay lang yan. Dito pa buhay pa si VAT. Just pray for my health and pray for my safety sa mga kalaban. And also, I pray for you all and your families. So, hanggang dito lang tayo. Thank you very much for watching. And baka lalabas ito sa Easter Sunday na. So, happy Easter to all. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.